Santos, huwag mo na hintayin pang matapos ang oras mo. Sabi mo na kay Mayor ang dapat niyang malaman. Santos!
Mayor, uh, yung mga batang iniharap po namin sa inyo, <laughs> wala ho silang kasalanan. At tungkol ho sa pagkamatay ni Jake, siya ho may kasalanan nun. Kung sino man dapat sisihin. Ako, ganun pa man, humihingi ako ng tawad sa inyo. I'm sorry ho.
May bagong batch na in-check na mga darating. Ingatan sila. <laughs> Harry, alam ba kung bakit dapat sila ingatan? Hmm? Hmm. Milyones. Hmm. Milyones! <laughs> Milyones din ang darating sa atin! <laughs>
Boss, boss! Yung mga bagets, lumusob!
Mga ano ba hinihintay nyo? Sige na! Hey! Ikaw na bahala sa kanila! Hmm. Hmm.
Oh! Saan kayo pupunta? Balik! Balik! Oh! Kayo! Balik! Balik kayo!
Balik! Hindi tayo atras. Lalaban tayo. Payat na tayo rito. Hey, you two! Huh? Come back! Sir! Follow me!
Makinig na ko! Ano ba? Doon! Makinig kayong mabuti. Lalong-lalo na ikaw, Joe.
Teka, sandali nga. Alam mo, kung nakinig ka lang sana sa akin dati, pinatay mo na matanda na hindi, sana nga wala tayong problema.
Ano ka ba naman? Dakdak ka pa ng dakdak, ginagawa na nga lahat para sa'yo eh.
Puro ka naman gimmick eh, puro naman palpak. Mabuti pa siguro maghula na lang tayo.
Kung gusto mo pang makitang buhay ang pinakamamahal mong anak, huwag ka nang lumaban, Joe!
Ahas ka talaga, Alex. Ahas ka.
Tapos na ang laban. Tayo na! Tagabal ka, ha? Dadali ako.
Bantayan mabuti yan.
Nako.
Pirmahan mo muna to. Total, kahit demonyo ko eh, gusto ko pa rin maging legal ang pagiging tagapagmana ko. <laughs>
Walang hiya ka talaga. Walang hiya ka!
Sige na, Mama. Total, pirmahan mo, hindi. Ka pa rin.
Lahat nilalayuan ako. Kinatatakutan. Pinagdidiriyan na parang may ketong. Saraw ako mad killer. Aso. Wangbu! Maluwag ang tornilyo!
Tao po! Tao po! Magandang gabi po!
Dodong, sumuko ka na. Mapapahama ka lang. Sumuko ka na.
Bangkay lang nila ako makukuha, itay.
Tao po!
Magandang gabi po. Ano pong maipaglilingkod ko?
Ah, may nakapagsabi po sa akin, nandito daw ang anak niyo si Dodong.
Ah, Dodong po. Eh, wala dito si Dodong.
Pwede ho bang makapasok?
Eh, baka masayang na ho oras niyo. Eh, wala ho si Dodong. <laughs>
Eh, matagal na hindi umuwi. Anak ko po yun eh, si Dodong.
May nagsabi sa akin, nandito daw siya.
Eh, baka nakita niyo sa banderian. Eh, eh, matagal na ho hindi umuwi si Dodong. Matagal na ho.
Eh, naku, maniwala kayo. Totoo sinasabi ko. Matagal nang hindi umuwi dito si Dodong.
Sir, si Dodong nasa taas!
Dodong, takbo!